Kita yung ano niya, yung number cake niya kanina. Yung kompleto pa. Pinagbabalatan na niya. Pagkain niya, anak. Eat. Huwag mong sirain dito. No, no. Ay, galing-galing naman yan. Wala nang tupak. Naku, pag nawala si Monkey. Naku, tinanggal ang ulo ni Monkey. Where's the eyes of Monkey? Eyes. Eyes. No. What's that? Coconut tree. Hindi ka tuloy na picturean doon sa maganda mong ano, be. Inayusan pa namin ng maganda. Ang ending, iyak lang. <laughs> Happy? Happy yan? Nandyan si Monkey?